Centro Mall Bangued, guys. Assist tayo ni sir sa jacket. Pang jacket natin pagka nagmumotor. Sa cashier. Cashier daw tayo, guys. May discount yung ano natin, ha. Kaya sabihin natin hindi siya mahal. May discount yun, guys. Ako, ang haba ng pila. Meron dito, guys, oh, nung bumili tayo dito. Bumili tayo nandito sa Hammerhead. Ngayon, iba naman yun, ano to, petrol. Petron ba yun? O petrol? Ayun, doon, magbabayad tayo doon sa cashier. Dami rin dito, guys. Kaya lang yung kinuha ko, maong. Maong yung sa katawan, tapos yung sa kamay. Parang cotton. Cotton, guys. Paki, sir. Paki. Yan yung nakuha natin, guys. Oh, yan. Yan. Pila kasi. Thank you, sir. Thank you, thank you.
863 po.
How much, sir?
900, sir.
900. Babayad na. Shout out ka, sir.
Shout out po.
Thank you po, ma'am. At yun, nabayaran na natin. Gamit natin yung pamotor, guys, kasi mainit. Mainit ang panahon ngayon dito, pero kailangan natin para hindi naman masunog yung balat.
Thank you, sir.
Thank you, sir.
Thank you po.
Thank you, ma'am. Nakasama kayo sa video, ha. Sige, ayan si ma'am sa ano, oxygen, ma'am, Ah, sa oxygen.
Oxygen po.
Yan siya ang hanapin niyo. Hindi pa tayo nakakabili sa product niya. <laughs> Sa first floor lang to guys, first floor ng Centro Mall. At palabas na tayo. Naisukat ko na pala to guys, hindi ko na napakita sa inyo. Sinukat ko na kanina, hindi ko napakita. Sir, thank you. Shout out ka, sir. Dito siya sa may petrol. Petrol brand yung kinuha ko guys dito ngayon. Gamit lang natin pang motor kasi mainit. Dito po ito sa unang palapag. Yun, ang dami rin, may jug. Yun, labas na tayo. Video. Yun, pacheck natin guys ha. Chinecheck yung resibo guys ha. Yung pagka lalabas kayo dito. Ito pa rin, tapat ng Jollibee. Centro Mall to guys. Kaya pa rin siya. Centro Mall Bangued. And dito na lang yan guys. Salamat. And thanks for watching. Andyan yung motor natin. Andyan si Mio. Kasi ito yung pinabili natin. Salamat guys.